Magandang araw mga kabit. Ayan. Mag-unbox ulit tayo. Bali may order tayong Samsung 50,000 mAh power bank. Yan, order na sa Lazada. Ang presyo nito is 2,500. Pero nakuha lang natin siya sa halagang 1,000 pesos. Ayan. Unbox na po natin siya. Ayan. Sa pag-unbox natin, mapapansin natin, bulky siya, saka may kabigatan. Gawa siguro ng 50,000 mAh kasi ito eh. Samsung na brand. Chinek ko naman sa page nila, eh, legit naman yung seller. Pakat na natin yung box. Iba yung packaging pag branded yung items. Medyo komplikado siya. Ayan. Ayan, wow. Ito na siya. Ito na siya mga kabit. Ito na. Wow, solid. Ayan, compact. Ang laki. Yung Samsung Power Bank natin, meron siyang dalawang USB slot. Ayan. Meron siyang dalawang, isa lang pala, isang Type-C saka isang Android. Isang micro USB charger. Ayan. Ayan, ganda siya, solid. Ang bigat. Siguro nasa ano to, 500 grams din. Ayan. Bigat din niya. Ayan, Samsung. Ayan. Okay. I-test muna natin siya. Bigyan ko kayo ng review kung gaano kabilis na full yung devices natin. Ganda niya. Ayan. Ayan. May LED indicator pala siya. Ayan, makikita nyo dito sa may ano, 73% yung factory charge niya. Ayan, 73%. Okay, test muna natin siya para makita natin. Yan, tinetesting na natin mga kabit. Yan. Mapapansin nyo meron siyang 70% factory charge. Yan. So far so good naman. Yan. After ng 5 minutes natin, ayan. From 20% naging 48 na siya. Ayan, fast charger talaga. Ayan. Okay, working naman. Ayan, thank you sa atin supplier. Ayan, salamat, working siya. Ayos.
Muli po, maraming salamat sa mga nanood, mga kabit. Yan, ayan. Paki-like, subscribe, and follow po yung ating YouTube channel. Yan, RAM BEAT Nation. Paki-click na lang po yung notification bell para lagi po tayong updated sa mga upload natin ng mga review, travel vlog, saka mga daily routine. Ayan po. Ayan. Salamat po mga kabit. Hanggang sa muli.